Magandang hapon mga boss. Yan, meron na tayong ready to salang po. Uh, bago ang lahat, uh, shout out na pala sa ating mga ano dyan, mga solid viewers po. Mga solid uh, subscribers natin dyan mga boss. Yung uh, simulat sapul ay uh, nag-subaybay na po sa aming uh, munting channel po, yung ating little channel El Letsoneros yan. Maraming maraming salamat po yung mga palagi pong nagko-comment dyan yan. Uh, everyday ko po nababasa yan mga boss. Uh, pasensya na ako kung di tayo regular makapag-upload dahil uh, yun nga, inintay ko pa ma- uh, mag green yung aking dollar sign bago ko po i-public yung ating post mga boss. So later po sa dulo ng video is meron tayong pa-shoutout para sa ating mga ano solid viewers po. Na sa ating mga new subscribers yan, welcome po sa welcome po kayo sa ating uh, ano po mga boss, sa ating uh, Lechon Vlog po, Daily Lechon Vlog. So kami ay uh, nagpalingas na po para sa maagang meet up four thirty po doon sa Dawis Bridge. Yan. At uh, meron din tayong dalawang belly, regular at saka jumbo size, yung ating five point five kilo mga boss. Uh, lately nga pala is purong uling yung gamit namin dahil uh, tinitipid namin yung aming kahoy. Lalo pa naman ngayon na tag-ulan po, talagang uh, limited lang yung supply ng panggatong mga boss. Uh, tayo ay salang na. Kailangan ng may salang dahil wala ng oras. So yan, tayo ay nakaikot na mga boss. And, uh, saktong pumula na ho. Kaya papawis na rin yung ating pagmumukha mga boss. Dahil hindi pa tayo nakapagpunas po. Dahil uh, hinihintay ko na talagang magiging solid yung kanyang balat bago ko punasan.
And uh, update ka pala kay uh, Rosana po. Siya ay uh, nanganak no, nakaraang linggo pa mga boss. And uh, yun nga, bukya pa rin yung resulta po. Uh, tingin ko kasi dito sa area na to is talagang hindi po ideal para mag-alaga ng mga inahin dahil sobrang ingay po dito at mausok, mainit. Kaya hindi sila nabagay dito mga boss. Talagang nai-stress yung mga alaga natin. Kahit nga doon sa mga nalagaan naming biik is talagang mahina yung tubo. Yun nga, dahil uh, stress sila. Time to time ho, meron kaming uh, sinasalang na litson, meron tayong kinakatay. Talagang nadidisturbo po yung kanilang ano, uh, yung kanilang uh, pagstay dito sa area na to. Kaya hinihintay ko na lang na yung lifespan ng ano boss, yung lifespan ng ating uh, mga inahin. Hindi ko ibibenta yan. Dahil hindi na ako mag-alaga ng inahin dito sa ano, doon mismo sa bahay lechonan dahil talagang uh, lugi po. Hindi maganda yung kanilang pagbubuntis. Gawa ng nadidisturbo sila. So hinintay ko na lang si ano, si Snow White dahil uh, manganganak din yan siguro next month mga boss. And uh, hindi na ako mag-expect na maraming lalabas dyan or uh, may mga healthy biik. Dahil uh, yun nga, isa pa yung uh, wala silang farrowing pen, lumulundag-lundag po doon sa kanilang kulungan, kaya malaki yung tsansa na tunaw yung mga biik, maging uh, mummifying po lahat. Gaya lang nangyari kay uh, Rosana mga boss. So salang ko lang yung isa na makapagpunas na po tayo po. Yan, tayo nakapagpula na sa dalawa. Na check natin yung dalawang belly, yung ating uh, regular and uh, jumbo size po. Yan, yung ating jumbo size sa regular. Going to luway, and uh, yung isa yan, yung isa na yan, yung malaki sa para sa aking brother po dahil uh, birthday niya po ngayon. Oh. Happy happy birthday nga pala kay uh, Francisco Junior yan. Check natin yung ating mga inahin mga boss. Yan. Lagyan na namin ng ano, temporary na kahoy lang dahil si ano, si Snow White is mga anak na siguro next week, and uh, hopefully hindi bukya. Dahil yung mga alaga ni Tulindoy talaga mga bukya. <laughs> Kadahilanan ng ano, uh, Masyadong magalaw and uh, kailangan talaga ng farrowing pen. Hindi kasi kami nakapaglagay. Dahil uh, before pa kasi sila nilipat dito mga boss, isa naka free range lang yan doon sa kabilang area po. Yan, laglag na kayang suso mga boss. At least man lang, baka masave pa natin yung mga biik. Kung sakaling uh, may buhay pa dyan mga boss. Ito din, nasa three weeks pa yan na buntis si Snow White. Hindi, si Teresa pala. Ito naman yung ating uh, mga anak ng nakaraang linggo. Zero balance, lahat patay, lahat mummified po. Si yung ating uh, talagang pig producer, piglet producer si Natalia. Yan, baka makasta na yan uh, next week mga boss. Uh, mag-hit ulit yan dahil uh, yung katawan niya ay sa medyo may laman na. Ito naman, super bilog. Kaya nalulusaw siguro yung kanyang mga similya. Hindi nabubuo yung kanyang mga biik mga boss. Kailangan ko rin lagyan ng, kailangan na rin magawa ni Boss Kaki ng farrowing pen dito po. So tayo ay mag-ahaw na mga boss dito sa twenty-four kilos. Dahil nasa seventy-five na po yan degrees Celsius yung kanyang init. Tsaka sa mga new subscribers po dyan, yan, pasensya na po kung uh, uh, sa mga litson vlog natin ngayon is wala na kayong uh, makikita ano, sa ating litson vlog ngayon yung mga tutorial. Dahil napakahirap mag uh, tutorial po kapag hindi natin mapakita yung baboy. So meron naman akong mga lumang videos po yung nagsimula pa ako sa pag-YouTube is naibahagi ko na halo, na, naibahagi ko na halos lahat doon mga. So pwede nyo, pwede nyo balikan yung mga old videos ko po. Andun po lahat yung mga kaalaman namin, mga simpleng kaalaman na binabahagi po namin. And uh, thankful naman tayo doon at sa mga old subscribers, so old subscribers natin is yung mga nai-inspire maglitson is ngayon meron na rin po silang sariling mga litson mga boss, sariling litson business and uh, kumikita na po. And uh, maraming maraming salamat po. May mga nagmi-message po sa akin na yun nga, meron na rin silang mga regular customer na nag-boom na rin yung kanilang mga business. Lalo nang lalong lalo na doon sa mga ano, sa mga matataong lugar, yung mga malaking syudad po. Uh, good luck mga bossing and uh, more orders to come po sa inyong uh, litson business. Sipag tiyaga lang and uh, Be honest sa business po. Yan, may nakaahon na at na nagbalot mga boss. Na para nga pala sa mga new subscribers dyan na yun nga, yung uh, reason kung bakit uh, hindi kami makapagpakita ng buong baboy, hindi tayo makapag-tutorial dahil yun nga, dahil uh, ayaw na ayaw ni YouTube mga boss pagka nakita yung buong baboy talaga na tinatrabaho, iniikot po. Uh, sayang naman yung ating uh, maliit na channel po kung burahin pa ng uh, YouTube. Sayang yung mga tutorial natin noon mga boss. Uh, balikan nyo lang po yung mga two years ago, three years ago natin na video. Meron kayong uh, baka meron kayong konting matutunan doon mga boss. So check nyo lang po. At, uh, kami ay magbabalot na mga boss. Okay, ito na ito yung ating belly mga boss, na yung ating deleche po na lechon. Hindi na si Omar tsaka si Glenn nag-deliver na. Kamitim na yung kaulapan, so baka uulan mga boss. Butchok. Gusto pa namang sumamang mag-deliver pero sila na ho. Na, magtitinda pa rin tayo ng sabaw this evening. Isang kalderong sabaw naman po dahil uh, lagi ang umuulan po sa amin ngayon. Mag uh, basta hapon na is talagang uulan. So paluto na rin yung ating jumbo size mga boss. Na hinihintay ko lang yung aking daughter po na dumating dahil uh, ubos na pala yung aming jumbo na box. So later po, uh, bago tayo magpapaalam is uh, kaya pa-shout out tayo sa ating mga solid po na sumabaybay sa ating Lechon Vlog po. Uh, gabi na boss, na habang wala pa akong ulan, so shout out ko lang yung mga madalas nagko-comment po. And uh, pasensya na po sa hindi ko mabanggit mga boss. Uh, comment na lang kayo uh, this video po para next upload natin is ma-shout out ko naman po kayo mga boss. So pasensya na rin sa pasensya na rin sa hindi ho madalas na pag uh, sa shout out, hindi gaya dati mga boss. Ngayon kasi is uh, talagang mahirap mag ano, upload sa Y T, kaya habol oras na lang po yung pag-upload ko po tuwing gabi. So shout out kay uh, Marita Lucina, uh, Clarence Irene yan, shout out bossing, Kram Kram, Baloka Julieta, kaya Jubanes Zamora yan, laging nag-comment yan, si Boss Rodolfo Sayaman, kaya Maria Luz Robilius, R C Spraygan Vlog, kay Jai Jai ng Abu Dhabi, Bax Ayan, Elmer Chavez, Sahari Midisilo, Skyser Kulina, Richard Padayon, Saka sa ating mga kaletsoneros dyan, kaya Ribus Lechon ng Tarlac, Master Lechon by Arki po ng Tagum, Davao, La Letsoneros ng uh, Cebu, In Cebu Lechon ng New Zealand, kaya Boss Nel Miradores, saka sa Left Hook Lechon, saka sa ating mga new subscribers po dyan, so uh, solid viewers po yan, shout out sa inyo mga boss. Sa ating mga kaletsoneros po, uh, next time po uh, i-take note ko yung mga iba pang mga kaletsoneros natin dyan, yung mga subscribers po natin na palaging nagsubaybay po. So paki-comment na lang po para next time po ma-shout out ko po kayo. So hanggang dito na lamang po sa araw na ito, ang isang uh, masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam!